Tinawag ng ilang mga mambabatas na ilegal ang aksyon ng China laban sa mga dayuhan sa South China Sea. Anila, hindi hahayaan ng pamahalaan na malagay sa alanganin ang ating mga kababayang mangingisda sa loob ng ating teritoryo. Si Daniel Manalastas sa sentro ng balita.
Kinababahala ng mga senador ang napaulat na polisiya ng China na aarestuhin nila ang sinumang trespasser sa kinikilala nilang teritoryo. Sabi ni Senate President Juan Miguel Zubiri, posibleng mapalala lang nito ang sitwasyon sa South China Sea at tinawag niya rin itong illegal na hakbang at kung may makanti sa ating mga kababayan.
That is a clear violation of our sovereignty and that could trigger Mutual Defense Treaty. At alam mo, ibang bansa na tutulong sa atin dito. So, baka mag-escalate pang tension. Kaya yung ginagawa nila statement, pag ginawa nila yan, that's an arbitral, unilateral move na illegal po yan under the United Nations Convention on the Laws of the Seas.
Ayon naman kay House Speaker Martin Romualdez, hindi palalagpasin ng mga kongresista ang anumang gawing pag-aresto sa mga kababayan natin na nasa ilalim ng Exclusive Economic Zone. Siniguro rin ng lider ng Kamara ang pagdepensa sa ating soberanya at pagsisiguro sa kaligtasan ng ating mga kababayan. Para kay Senator Jinggoy Estrada, nananatiling pinanghahawakan ng gobyerno ang karapatan at interes natin sa West Philippine Sea. Tinawag naman ni Senator Risa Hontiveros na kahiya-hiya ang polisiyang ito ng China. At sakaling subukan daw itong gawin ng China, ang Pilipinas ay maaari raw silang ihabla sa The Hague Tribunal. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
Kaugnay niyan, sinabi ni National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya na ipinag-uutos na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pinaigting na presensya sa ating mga teritoryo sa West Philippine Sea. Ayon kay Malaya, sa tingin ng gobyerno ay empty threat lang ito ng China, pero pagtitiyak niya, mahigpit na magbabantay ang ating mga otoridad at wala din aniyang dapat ikatakot ang ating mga kababayang mangingisda.
Noong 2021, naglabas na rin sila ng bagong Coast Guard law na may ganito ring powers and authority, pero hindi naman nila ginawa, no? It's been how many years since then. So, ang sa tingin namin, and sa tingin din ng Philippine Coast Guard, this is an empty threat on the part of China. But just in case, as you said, partner, baka gawin nga nila ito, nag-utos na ang ating Pangulo and si National Security Advisor Eduardo Año sa ating Philippine Coast Guard, kasama na rin ang ibang mga assets gaya ng Philippine Navy, na paigtingin yung presensya. Kumbaga sa lungsod, police visibility. <laughs> No?
Yes.
Oo. On the part naman of our naval assets, greater presence para kung sakasakaling may ganitong insidente, may matatawagan sila.